Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Mga tenant sa Manokan Country nga may utang sa gihapon sa syudad ang gipabayad sang 10% sang ilang utang antes magsulod sa ila temporaryo nga pwesto sa SM City Bacolod. May report si Nico Delfin.
Sa final negotiation sa mga tenants sa Manokan Country upod kay Mayor Albee Benitez, gintagaan kahigayunan ang may 10 ka mga tenants nga may utang pa sa syudad nga makasaylo sa temporary facility sang SM Prime Holdings Incorporated. Pero dapat anay sila magbayad sang 10% sang ila kabilugan nga utang. Ang nabilin ang kinahanglan nila nga maimpas sa sulod sang 18 ka bulan bangod libre man ang ila paggamit sang pasilidad. Ginsiling ni Councilor Celia Flor, pamuno sang Committee on Markets and Slaughterhouse sang Konseho, handa ang syudad nga i-waive ang penalties kag interest sa ila nga utang sa sulod sang 5 ka tuig sandig sa pagsulundan. Sa record sang City Treasurer's Office, indi magnubo sa 200,000 pesos hasta masobra 500,000 pesos ang nabilin nga utang sa mga tenants halin sang 2015. Sa 27 sa ila, may 16 na ang fully paid kag ginapaabot magsaylo sa temporary facility sang SM.
1.5 years or 18 months. Kay ti 18 months ang supposedly ang construction, bayaran nila. So, until such time nga ma-fully pay nila. Kung hindi sila ka-fully pay, hindi gid sila ka-transfer sa permanent site.
Nagpasalig ang mga tenants nga amat-amat na nga magsaylo sang ila pagkabutang sa temporary facility nga ginbuksan sang mall. Gintugutan ni Mayor Albee nga dungan sila nga makanegosyo sa temporaryo nga Manokan kag sa daan nila nga pwesto hasta sa Agosto 19. Pero kinahanglan nga nakasaylo na ang mga tenants antes matapos ang bulan sang Hulyo.
Nagaayo sila kay Mayor nga kung pwede i-waive ang mga surcharge kag, ano na, penalties. Ti, ang hambal sang treasurer naton nga allowed siya, allowed ang city to do that, no, nga mag-waive, pero only up to 5 years according sa local government code.
Labi nga nagpasalamat ang mga tenants sa nahatag nga kahigayunan kag pagpabor sa ilang mga ginhinyo sa alkalde. Gintalana man sang syudad ang Father Ferrero Street para mangin extension sa ilang mga baligyaan. Plano sang alkalde nga matukod ang night market sa Father Ferrero Street agud mas mapabaskog pang negosyo sa reclamation area. Kabahin na diri ang 3-hectare property nga ginrentahan sang SMPHI sa Bacolod LGU. Nico Delfin para sa Digicast Negros.